Kainan na ang batang matakaw, oh. Ang bilis. Oh. Oh. Kumain na ikaw, Sai? Ay, nako, hindi yan pakakainin si Sai Sai. Sabi ko chicken eh.
Chicken naman yun ah.
Chicken hotdog.
Alio.
Palaway ang bata na yan.
Say, say, oh.
Ang bulinggit na yan.
Gusto mo na!
Bilisan mo na ate, oh.
Bilisan mo na! Kaya mo! Ang liit ng bunganga eh.
Wow, sarap naman. Mamaya may chicken.
Hindi ito busog. Ah, Cyrus, sa'yo sa'yo. Bilis.
Subo na ah, bilis ah, bilis talaga ng batang yan ah.
Say nga, bilis oh. Oh. Ah, big mouth. Isa pa.
Tama na.
Oh. Oh, ito. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah, ah.
Mainit daw.
Hindi.
Ah.
Mm.